Sa Kuwait kasi two fifty-five A M. Kinabukasan, punta kami dito agad sa inyo.
Old denture. Sa kanyang lower teeth ang nilagay ay upper lateral. So, nilagay niya da- sa lower yung upper lateral dahil nga masyadong malaki ang space. Let's turn the exposure down so you can see the difference in color. This is her new flex and the tooth is already the correct anatomy. Let's try and give her a good tooth. Ayan. What can you say about your new denture?
Maganda, maano siya. Okay.
Taga saan po kayo?
Tacloban. Yung flight ko doon sa Kuwait kasi two fifty-five A M. Paglapag dito, five P M ng hapon.
Mm-hmm.
Tapos kinabukasan, punta kami dito agad sa inyo.
Good luck. Okay, bukas na po ang flight nyo dahil nag-succeed naman tayo. Ilang araw natin ginawa ang postiso?
Kasi di ba nung ano, six yata ako nagpaano dito sa inyo, check up, pa-check up.
Mm. And, opo.
six. Tapos ngayon, gawa agad. eight.
Good luck sa inyong um, pagbalik ng Tacloban.
Oh, thank you po. <laughs>
Enjoy!